Good morning mga karepa! Ngayong araw to ay Sabado at day off nga namin. Bali gumising nga pala ako maaga kasi aalis kami ngayong araw na to. At ngayon ding araw na to ay napakasaya namin dahil sahod na. Magpapadala na tayo para sa pamilya natin sa Pinas. Bago nga pala tayo umalis ay chinek ko muna yung passport ko at iba pang mga gamit. Sa unang sahod natin ay walang matitira sa akin sigurado dahil magbabayad tayo ng mga utang at iba pang mga bayarin. Kaya tara mga karepa, samahan niyo akong pumunta sa sinasabi ng pangalawang big city at doon tayo magpapadala. Paglabas ko nga ng kwarto ay chinek ko yung cabinet ko. Paubos na pala yung mga pagkain ko dito. Kailangan ko na nga rin palang bumili. Kaya mamaya samahan nyo rin ako mag-grocery mga karepa. Pagbaba ko nga ng hagdanan ay nakita ko umuulan pala sa labas. Pero okay lang yun, meron naman tayong service. May darating nga pala tayong mga bisita at mga kaibigan. Mga bagong kaibigan natin dito sa lugar na to. Tignan nyo mga karepa, yung bagong bench namin ay nabasa ng ulan, nabinyagan no. Wala pa pala sila mga karepa. Baka paalis pa lang sila ng bahay nila. Naisip ko nga na malamig sa labas dahil nga umuulan, kaya bumalik ako ng kwarto para kumuha ng ating jacket na susuotin. Siguradong sigurado mga karepa, malamig dun sa labas. Baka kasi magkasakit tayo, hindi tayo makapasok sa trabaho. Dahil nga malayo tayo sa ating pamilya ay kailangan nating alagaan ang ating sarili. Dahil ang ating puhunan dito sa trabaho ay ating katawan at kalusugan. Kaya mga kabayan, lagi rin kayo mag-iingat kung nasaan man kayong lugar. At sa mga pamilya ko sa may Pinas, ingat din po kayo palagi dyan. Pagbaba ko nga ay saktong-sakto ay nandito na rin pala sila sa gilid, naghihintay sa amin. Sakto ang pagbaba ko at pagdating nila. At for today's video nga mga karepa ay makakasama pa tayong isa at kumatok na ako sa kwarto niya. Ang makakasama nga pala natin ay si Ate Lovely. Sabi niya ay magpapadala rin siya para sa pamilya niya. Kaya sabay na kami pupunta sa big city. O ayan mga karepa, ang ating kasama ay si Sir Rolly at si Ma'am Noemi. You know, parami ng parami ang ating <laughs> kaibigan no. Sumakay na nga rin ako ng kotse para makaalis na rin kami. You know, buti nilang at nagjacket ako, kundi baka lamigin talaga ako sa biyahe namin. Dahil nga malamig dito at sinamahan pa ng ulan, talagang mas lumamig pa. Fast forward nga mga karepa ay 1 hour ang aming biyahe. Sa wakas nga ay nakarating na rin kami dito sa aming pupuntahan. Alam niyo ba mga karepa, tuwang-tuwa kami. Dahil buti lang ay may nakita kami itong McDo at KFC. Akala kasi ng iba, porkit nandito kami sa abroad, masarap ang mga kinakain namin. Hindi ah, itlog at hotdog lang, sapat na. Pagdating nga namin sa may parking lot ay bumaba na rin kami at naglakad na papunta dun sa may loob ng mall. At siya nga pala mga karepa, mamaya na tayo kakain at bibili ng ating mga pagkain, ng ating babaunin sa trabaho at mga pagkain sa pang-araw-araw. Magpapadala muna tayo sa ating pamilya. Habang naglalakad nga kami sa loob, may mga nakikita kami mga bagay na pwede nating bilhin. Pero sa ngayon mga karepa, wag muna luho ang ating unahin. Unahin muna natin yung mga importanteng bagay. Kapag meron tayong ipon, doon pwede na tayong bumili, di ba? Bago nga pala tayo magpadala ay magwi-withdraw muna kami ng aming sahod. Alam niyo ba mga karepa, tuwang-tuwa kami kila Sir Rolly at Ma'am Noemi. Laking pasalamat nga namin dahil kasama namin sila. Dahil natutulungan nila kami kapag may tinatanong kami. Dahil hindi talaga kami nakakaintindi ng kanilang lingwahe. Kaya thank you talaga at kasama namin silang dalawa. Tulad nito mga karepa, sa padalahan hindi kami maintindihan. At syempre lalong hindi namin sila maintindihan. Kaya si Sir Rolly ang kumakausap kung paano kami magpapadala at magkano ang palitan ng pera ngayon. Sad to say nga mga karepa na mababa ang palitan kaya hindi muna kami nagpadala. Kaya dumiretso na agad kami sa may pamilihan ng mga pagkain. Tignan nyo, tuwang-tuwa si Sir Rolly dahil kasama na naman siya sa aking vlog. Pati rin si Ma'am Noemi ay tuwang-tuwa rin dahil nakasama rin siya. Dahil nga iba ang pagkain nila dito at sa Pinas, kami na lang ang mag-a-adjust. At tara mga karepa, magsisimula na ako mamili. Una ko nga kinuha itong kamatis, sunod naman itong tinapay. You know, after 1 month, makakain na ulit ako ng isda. Tapos kumuha na rin ako ng nuggets. Babaunin natin to sa ating trabaho. Habang naglalakad nga ako at tumitingin-tingin sa gilid kung ano pa bang pwede natin bilhin, may nakita akong Knorr Cubes dito. Pwede na rin to sa ating pampalasa sa may gulay. Next naman ay kumuha na rin ako ng ketchup. Dahil ubos na rin yung mayonnaise ko, kumuha na rin ako nito. Naalala ko nga napaubos na rin yung mantika ko, kaya kukuha na rin ako. Habang naglalakad nga ako ay nakita ko to, kaparehas siya ng Magic Sarap sa atin. Kaya agad kong tinanong kay Sir Rolly at ang sabi niya, kaparehas lang daw at pampalasa daw siya ng ating mga pagkain. At buti na lang nakita ko to, sa wakas nga ay magkakaroon na ng lasa yung ating mga gulay. At syempre, thank you po kay Ma'am Noemi at Sir Rolly sa pagsama sa amin at pagbibigay ng oras nila para masamahan lang kami sa aming pamimili. Kaya pala mga karepa nawawala si Sir Rolly, nauna na pala sa amin, kumuha na agad siya ng panggata. Paborito niya kasi yung Bicol Express na niluto ko eh. Natandaan pala niya kung anong ilalagay ko. Kaya ayun, kumuha na ako ng marami para meron tayong extra pa magluluto tayo ulit. Wow, may patis pala dito mga karepa, kaya bibili na rin ako. Dahil nakakamiss nga talaga ang champurado, bibili na rin ako ng kokwa. O ayun na mga karepa, tapos na rin tayo mamili at okay na to. Kaya dumiretso na kami sa may counter para makapagbayad na. Dito nga pala ay walang cashier at wala rin bagger. Ikaw nga pala ang magtatap ng mga binili mo dito. At syempre, ikaw rin ang magbabalot. Dahil nga meron kami mga food allowance, ito nga pala ang aming gagamitin para pambayad ng ating mga pagkain binibili. At kapag merong sumobra, cash talaga ang ibabayad natin doon. O ayun na mga repa, tapos na rin tayo mamili. Tignan nyo, meron pa pala tayo natira mga voucher. Magagamit pa natin to sa pamimili natin sa next day off. Dahil una ako natapos sa kanila, sila naman ang hihintayin ko. Buti na lang talaga mga repa, nandito sila Sir Rolly at Ma'am Noemi, tinulungan kami. Talagang sobrang sobrang thank you po talaga sa inyong dalawa. Dahil nga okay na lahat, lakad na kami at nagulat ako sa sinabi ni Sir Rolly. Natandaan pala niya yung sinasabi ko lagi sa vlog.
Mga karepa.
Mga karepa. Mga karepa. O, diba? Mga karepa daw, natandaan yung sinasabi ko sa vlog, no? Palagi nila kasing pinapanood yung aking vlog, kaya kabisado nila yung mga sinasabi ko. Tignan nyo mga karepa, grabe, nahiya ako sa balat ni ma'am. Ang layo ng kulay namin dalawa. Sana all talaga maputi, no? Pagbalik nga namin sa may sasakyan, ay kinuha ko ng mga gamit at nilagay na namin sa likod ng kotse. Grabe, wala pa kaming kain at gutom na gutom na kami. Kaya diretso na kami kakain mga karepa. Abangan nyo na lang ang part 2 ng video na to. Maraming salamat po.